So ngayong araw naman guys, ay nagkayayaan naman kami dito mangawil para dumiskarte ng pang-ulam namin. Kasama ko nga pala guys ngayong araw yung mga kaibigan ko at didiskarte ulit tayo ng mga uulamin natin na ganito kalulutong ng mga isdang prito. Kaya samahan nyo na kami guys sa adventure ulit natin. So what's up mga napadaan lang. So ngayong araw nga guys, syempre panibagong adventure na naman natin. Kahit nga guys hindi pa rin dito sumisikat yung araw at nagbabadya pa rin dito yung ulanin na hindi pa rin kami dito nagpapigil. Kesa nga guys magtambay kami ngayong araw ay naisipan na lang namin na dumiskarte ng pwede naming ulamin ngayong pananghalian. At syempre naisipan nga guys namin ay mangangawil kami, kaya gumawa nga guys kami nitong tinatawag naming baliwasnan. Ito nga pala guys baliwasnan, ito nga pala is sanga ng kawayan na may kawil at nylon na ginawa natin kanina at yan yung gagamitin natin mamaya. Sakto rin naman guys siguro itong pangangawil natin kasi napakalinaw ng tubig dito sa mangroves, paniguradong napakaraming isdang nagtatago dito. Eto nga pala guys ang gagamitin nating pamain ngayong araw, itong hipong pasayan. Yan nga pala guys ay puputol-putulin lang natin para medyo tupid kasi kukunti lang yung nahuli naming hipon kagabi. Pero bago nga natin tuluyang simulan itong adventure na pangangawil natin ay maraming maraming salamat nga pala guys sa mga palagi nanonood at nagsishare na itong mga video. Grabe guys yung upload natin kahapon, yung panguha namin ng lukan talaga naman guys, 1.5 million siya sa loob lang ng isang araw. Kaya lubos po kami nagpapasalamat sa mga palagi sumusuporta dyan at nanonood ng mga adventure natin. Dito nga guys sa puntong to, tumabi lang kami dito sa may puno at grabe nakahuli agad ako ng isdang ibis.
Ito guys oh, huli na naman mari. Ano yan? Sumabit, sumabit. Uy, muang na naman. Ay, <laughs> nandun pala sila. Oh, muang na naman. Dalawa na. Guys oh.
Kahit nga guys hindi ganun kalalaki yung mga isdang ibis o isdang muang na yan, eh, napakasarap niyan guys pinrito, lalong lalo na pagpalulutungin mo at isasawsaw mo sa medyo mahalang na suka. Nakahuli na rin nga pala guys dito yung isang tropa ko na si Angelo na napaka-pogi. At yung ibang kaibigan naman natin guys, eh, nandito naman sila sa may kabilang bangka at doon sila nangangawil. Kaso lang guys medyo kunti lang pala yung dawi doon sa napwestuhan namin na yun, kaya lumipat na rin kaagad kami. Dahil nga guys kukunti lang yung dala namin ditong hipon ay kumuha na rin nga pala kami nitong tinatawag naming umang na pandagdag pamain natin. Nakatatlong piraso na nga pala guys ditong nahuling mga isda yung kasamahan natin at eto ipapakita na nila sa atin yung mga nahuli nila. Ang tawag nga pala guys sa isdang ganito dito sa lugar namin ay bingkungan. Ayan guys, napakakulit niya mga isda na yan. Patuloy nga guys kami dito sa pangawil at paghahanap ng mga gandang spot kung saan ba tayo maraming mahuhuli. Sobrang sarap talaga guys sa pakiramdam at nakaka-relax pag nagpi-fishing ka, tapos ganito pa guys yung mga lugar na pupuntahan nyo ay talagang sobrang sarap talaga na mararamdaman nyo. At dahil nga guys medyo matumal talaga ang dawi ngayong araw ay pumunta muna kami dito sa may sirang prinsa ng palaisdaan. Dito nga pala guys kami mangangawil kasi paniguradong maraming isdang nagtatambay dito. Kadalasan kasi guys na dito nagtatambay yung mga isda kasi yung lumalabas dyan na maliliit na hipon galing sa palaisdaan ay yun yung kinakain nila, kaya dito na rin tayo pepesto. Pagkalaglag pa nga lang guys ng pangawil dito ng isang kaibigan nating si Tuping, ayan guys may nahuli kaagad siyang isdang tandain. Grabe, ang swerte niya naman. Pero mag-storytelling muna guys tayo ngayong araw.
Dahil nga guys walang dumadawi dito sa apat na weirdong magkakaibigan ay dito sila pumesto sa may tinatawag nilang prinsa o pretel. At sa kabutihang palad guys, grabe natagpuan nila itong mga isdang nagde-date at dito lang pala guys nagtatambay at nagpa-party-party. Kaya nga guys nung sunod-sunod na sila dito nakahuli ay tuwan-tuwa itong apat na magkakaibigan kasi meron na silang pupudtripin kasi ayaw guys nilang magutom sila.
Guys, huli. Uy, tandain. <laughs> Ang swerte ko guys, oh. Tandain. Ayos, ang dami dito lang. Ay, ay, ay. Nakawala. Nakawala, mga ayun. Nakawala na. <laughs> Nakawala guys.
At sa kasamaang palad ng isang weirdong kaibigan nila ay nakawala pa yung huli. Kaya ayun, labis yung panghihinayang nila kasi napakasarapan naman prito noon at isawsaw sa suka. Pero hindi pa rin guys sila sumuko sa hamon ng buhay at nagpatuloy lang sila dito sa pangawil at nakahuli pa rin sila dito ng isdang tandain. Kahit nga guys hindi ganun karaming dumadawi sa kanila dito sa pwesto na to, hindi pa rin sila sumusuko. At maya-maya lang guys, nakahuli na sila dito ng isdang kanuping kung tawagin. Nakakatuwa nga pala guys ang mga trip nitong apat na magkakaibigan na to kasi tuwing wala sila guys nahuhuli, pumupunta lang sila dito sa lalao o sa mangroves. Alam kasi guys nila kung saan nakapwesto yung mga isda, mga alimango at mga shell at mga susot na nandito, kaya madali lang yung pang-ulam para sa kanila. Pero ayun, balik na nga pala guys ulit tayo dito sa vlog natin at nakahuli nga pala guys ulit dito si Topeng, yung tropa natin, ng isang tandain at medyo malaki-laki ito. Pero sa kasamaang palad guys, bigla nga pala akong dinawihan dito ng isdang tinatawag naming butite. Siya nga pala guys yung mga tinding kumagat sa nylon at napuputol yung mga kawil. Medyo nalulungkot na nga guys dito yung tropa ko si Angelo kasi wala pa rin siyang nahuhuli simula kanina. At makalipas nga lang guys ang isang oras o dalawang oras namin pangawil doon ay nakahuli na rin kami nitong mga pupudripin namin at pwede na rin guys tong pagtiyagaan. Gaya nga guys na lagi ko sinasabi sa inyo, ganito talaga ang buhay ng mangingisda, hindi palaging marami nahuhuli nyo. Pero at least guys kahit papano ay meron pa rin tayong pupudripin kaya nagpapasalamat pa rin tayo dyan kay Lord. Kahit anong biyaya guys yung dumating sa buhay natin ay kailangan pa rin nating pasalamatan at kailangan pa rin nating makontento. Dinalian na nga lang pala guys namin dito yung pagluluto kasi mukhang nagbabadya na naman ang ulan.
Yeah.
Pirito na nga lang pala guys ang gagawin natin dito sa mga isdang nahuli namin para mas mabilis tayo makakain. Papalutungin lang guys natin to para masarap mamaya pag sinawsaw na natin dito sa dala-dala nating suka. Sa buhay mga isda nga pala guys, meron pagkakataon na marami ka nahuhuli at malalaki rin yung nahuhuli mo. Pero meron din guys pagkakataon na wala ka talagang mahuhuli at malulugi ka talaga doon sa lakad mo sa isang araw. Pero ganoon naman talaga guys ang buhay, kailangan mo lang magsikap at magtiyaga sa araw-araw. At eto na nga guys, naluto na natin itong pritong isda na napakalutong.
So yun guys, mag-aalaulan na rin at mananghalian na muna kami ng mga nahuli namin. Napagkasyahin na lang namin yung mga nahuli namin sa pangawil. Dasal muna tayo. Lord, marami po salamat palagi sa pag-iingat sa amin. Thank you Lord sa lahat-lahat ng blessing. Patuloy lang po kami magsisikap at ingatan niyo po kami. Amen!
Amen.
Tara! Kain tayo!
Na tayo.
Kuha kayo pare. Kahit alin dyan.
Ay, man din oh.
Ito, favorite ko tong ano eh, kanuping eh. Sausaw natin sa suka guys oh. Papakita ko sa'yo kung gaano to kalutong.
Ito na ang akin oh.
Sarap! Ah, sausaw. Kain tayo. Tanghalian po, alauna na. No? <laughs>
Sarap to.
Ayos.
Kaya sa mga solid followers namin dyan, tara guys, samahan nyo na kaming pumood trip sa araw-araw nating adventure. Kaya lubos po kami nagpapasalamat sa lahat ng mga followers na palagi nagsishare ng mga vlog namin. Kaya hanggang dito na lang muna guys, kita-kits na lang ulit bukas sa adventure.